Mga manikin nakatira sa isang village sa Japan para punan ang kakulangan sa residente. Bakit? Alamin! Anong mararamdaman mo kung pagpunta mo sa isang lugar ay sasalubungin ka ng mga manikin na namumuhay ng para bang mga tao? Katulad na lang sa isang village sa Japan kung saan nagkalat ang mga ito. Kung ano ang buong kwento, alamin. Sa isang maliit na village ng Ichinono sa Japan, naninirahan ang hindi hihigit sa anim na pung residente at isang bata. Ngunit kung para sa karamihan ay ideal ang magkaroon ng kakaunting kapitbahay at tahimik na environment, para sa mga residente sa nasabing village ay mas maganda ang maraming tao. Kung kaya naman, gumawa sila ng mga manika na kasing laki ng mga tao upang makita at maramdaman ang pagkakaroon ng busy at mataong lugar. Hindi lang yan, binihisan pa nila ang mga ito at nakaporma na para bang ginagawa rin ng mga pang-araw-araw na gawain ng mga tao. Katulad ng pagbabike, paglalaro sa swing at paglilinis. Ayon sa isang eighty-eight-year-old resident na si Hisayo Yamazaki, malamang daw ay mas marami na ang mga manikin kesa sa kanilang mga tao na nakatira sa village. Ang mga anak ng mga matatandang residente ay nag-aaral sa mga kolehiyo na isang oras ang layo dahil sa takot na baka hindi maikasal ang mga ito kung mananatili sa maliit na village. Ngayon, ang mga anak daw nila ay hindi na muling bumalik pa at nakakuha na ng trabaho sa ibang lugar. Sinabi naman ng seventy-four-year-old na si Ichiro Sawayama na head ng governing body ng Ichinono, mauuwi na lang daw sila sa extinction kung ang village ay mananatili sa ganong sitwasyon. Samantala, nangako naman ang bagong elected na Prime Minister na si Shigeru Ishiba na tutulungan niyang i-expand ang mga rural area sa Japan kung saan kabilang ang Ichinono sa mga komunidad na may residente na animnapu't lima pataas. Ikaw, ano ang masasabi mo sa kakaibang kwento na ito? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.